So guys, ari bala, gina-worry ko lang kag wonder, kay sakit sa mata ang suga daw, sakit sa mata. Kung mahigda ako bala di, masakit sa mata siya. So gusto ko daad siya dim light lang. <laughs> Dim light lang. Oo, para bala kung magpasiga bala sa iba na mag-abot siya, hindi masakit sa mata kung magturog ako bala nga magmukurat ako, makibot ako. Tapos ano, way ko kabalo kung ano himuon ko or dira o butangan ko kurtina na daw sa kilid do. Tapos pakadto sa punta para bala ma-trap yung ano niya, yung sakit sa mata. Pero way ko idea kung ano pa gid. Gusto ko daw small lang bala nga hindi siya makasagabal sa may dalan kay may kurtina-kurtina pa. So naisip ko na lang na ano himuon mo na. <laughs> Naluya ko kung ano himuon. So naisip ko na lang daw gamay lang bala nga, or tabunan ko na lang siya sang papel, like that, like that. Kay sakit siya sa mata. Kay kis-a kung mahigda bala ako diri, oh. Tapos mo ko si banahon. <laughs> Sakit sa mata kung maglabing-labing kami. <laughs> Labing-labing kami bala kung magpirong mata ko, tapos kis-a kung matimingan nga, ay, mamukrat gid ang mata mo, tapos sakit sa mata, siga sang suga. <laughs> So, amo dya himuon ko na lang guro ay. Pero hindi siya sakit sa mata. Di ba? <laughs> So, amo na siya. So, amo na siya, oh, dim light lang siya. Hindi siya masakit sa mata. <laughs> Oo, di ba? Hindi na siya masakit sa mata. O, di ba? Ano pa gid ang naisip mo man? Ano ko? May naisip ko, may mali ako.